Hello po, good morning po sa inyong lahat. Welcome back na po sa inyong YouTube channel. For today's video, isang tanong na naman po ang ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito'y galing po kay Danica Malata. Shout out po sa dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, naka-experience na daw po ba ako ng dystocia? Paano ba ito malalabas yung mga laman doon po sa loob ng kanilang tiyan? Kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong araw po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa dystocia o pag-collapse po ng uterus po ng mga alagang inahing baboy. Kapag nag-collapse po yung uterus ng mga alagang inahing baboy po mga kaibigan o yung kanyang matres, hindi na po niya magkukontract yan. Nagre-relax na po yan. So hindi na po mailabas yung mga laman ng mga biik at saka mga inunan doon po sa loob ng tiyan ng mga alagang baboy. Kaya sa mga panahon po yan mga kaibigan, doon po natin ginagamit yung mga pangpahilab o yung mga gamot na oxytocin at saka Lutalyse. Dapat sa paggamit po ng oxytocin at saka Lutalyse po mga kaibigan, mayroon po tayong proper na paggamit nito. Kasi po, pareho po silang pangpahilab pero hindi po sila pareho ng function doon po sa loob ng tiyan natin mga alagang inahing baboy. Ang dapat nyo po unang iturok ay yung Lutalyse. Nang sa ganon, magbuka po yung kanyang cervix. Pagbuka niya kanyang cervix mga kaibigan, saka pa po kayo magturok ng oxytocin para mag-contract po yung kanyang uterus mga kaibigan. Nang sa ganon, pagbuka ng cervix, nag-contract yung uterus, makakalabas po yung mga biik niya papunta po sa kanyang puwerta. Ngayon, kapag binaliktad nyo po yan, nauna po kayong turok ng oxytocin, <clears throat> nahuli po yung Lutalyse, magkukontract po yung kanyang uterus, sirado po yung kanyang cervix kasi hindi pa po nakabuka. Yan po ang dahilan kung bakit po nagkakaroon ng pag-collapse ng uterus. Kasi nag-contract ng contract yung uterus, pero yung biik po ay hindi makalabas. Kaya mag-overwork na po yung kanyang uterus mga kaibigan. So ang dahilan dyan, yan po ay magkakaroon ng collapse o magre-relax na po siya. Kapag kayo po naka-encounter ng ganyan mga kaibigan, subukan nyo pong hugutin yung mga biik isa-isa doon po sa loob ng kanyang uterus kapag nahuhugot nyo po. And then, yung kanya pong inunan ay huwag nyo pong hugutin. Kasi kapag hinugot nyo po yung inunan, yan po ay delikado kasi nakadikit po yan sa uterine wall ng ating mga alagang inahing baboy. Kapag atin pong hinugot yan, yan po ang makakapag-cause ng bleeding, yan po yung pagkapag-cause ng uterine prolapse. Kaya pwede nating iwan yung inunan doon po sa loob ng kanyang tiyan. Kasi po, pagdating po ng ilang oras o ilang araw, kapag makarecover na po yung ating mga inahing baboy, turukan po natin siya ng oxytocin nang sa mag-contract po ulit yung kanyang uterus at saka mailabas po yung mga inunan po mga kaibigan.
Ang importante lang po dyan ay mailabas po yung kanyang mga biik. Kahit na mahuli yung inunan, basta makalabas yung mga biik, ay wala po yung problema po, mga kaibigan. Kasi po, ang tendency po dyan, kapag hindi po natin nailabas yung biik agad-agad, mamamatay po yung mga biik kasi masusuffocate po sila. Kasi yung circulation ng dugo doon po sa loob ng tiyan nating mga inahing baboy ay nahinto na po yan. Kasi nag-collapse na po yung kanyang uterus ng ating mga inahing baboy. Habang may oras po, mga kaibigan, pwede niyo pong hugutin yung biik pa isa-isa para hindi po sila mamatay doon po sa loob ng tiyan nating mga alagang inahing baboy po, mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po, mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.